Ni lamok na C J si Mikoy sa kanyang bahay hanggang sa nakapasok sa kwarto. At doon nagtatapos ang kwento kasi tinamaan siya nito. <laughs>
So good morning guys, no? Have a nice day sa inyong lahat. So this is Kuya Barbero T V ulit, no? Sa video ito guys, gusto ko na pag-usapan natin yung about sa Team Micris. Ide-direkta na natin, ano? Ang pag-uusapan natin ngayon, oo, mga guys, ay yung Team Micris. Pero bago natin simulan yung pag-uusap na ito, gusto ko muna na pasalamatan. Gusto ko na mag-thank you sa lahat ng Team Micris. Unang-una, direkta kong sasabihin sa inyo, thank you so much sa mga sumusuporta at nanonood sa Team Micris. Pero yun nga guys, gusto kong pasalamatan yung mga nagko-comment sa atin sa upload natin sa ating YouTube channel, gawa ng nakababasa po tayo ng mga positive comments sa ating mga ina-upload. Ang maraming mga nagko-comment na Kuya Barbero T V, thank you so much. Gawa ng hanggang ngayon nandiyan ka pa rin si Team Micris kahit na ito ay pansamantalang na post. So, although kahit pansamantalang na post yan guys, no, andyan pa rin yung suporta ni Kuya Barbero T V. At yun nga guys, natutuwa tayo dun sa isang komento na ang ganda daw ng pananaw natin pagdating sa pagre-reaksyon, hindi lang sa Team Micris kundi kay Kalingap Rab. Ang reaction daw natin ay napaka-positive at wala daw tayong pakialam dun sa mga issue na yun. Totoo guys, no, ayoko ng issue, ayoko ng, ng mga ganyang mga problema. Ang gusto ko, mag-focus lang dun sa advokasya ni Kalingap Rab at mag-focus lang dun sa tandem, unang-una sa Team Micris, no. Gusto ko man reaksyonan ang ibang mga love team, pero kulang po ako sa oras dahil ako po ay nagtatrabaho at hindi ko maisingit yung ibang mga bagay kagaya ng pagre-reaksyon sa ibang mga love team. Pero gustong gusto ko po sana. Pero yun nga lang po, uh, nakapokus muna po ako sa isang pagre-reaksyon sa Team Micris dahil po sa ito lang yung kaya ng aking panahon at oras. Kaya pasensya na po kung kayo po ay madalas na nakakapanood sa akin ng Team Micris dahil po unang-una, sinabi ko na po, nahook po yung aking puso at atensyon ng Team Micris, no? Uh, dahil ito po ay isang musical tandem, no? So unang-una guys, no, gusto ko na pasalamatan yung mga nagreaksyon dahil sa positive na pananaw daw natin ay maganda daw yung ginagawa nating pagre-reaksyon. Although sabi ko nga paulit-ulit, Uh, kung meron kayong gustong sinusuportahan o meron kayong paborito na panoorin, ano man yan, Edsy man yan, Gomcar man yan, Rajel man yan, Micris man yan, mag-focus kayo dun sa bagay na sinusuportahan nyo at huwag tayong makialam dun sa mga hindi naman uh, dapat nating pakialaman, no? So huwag tayong magkomento ng masama sa Team Micris, huwag tayong magkomento ng masama sa Jomcar, huwag tayong magkomento ng masama sa Edsy o sa kahit na sinong love team na ginagawa ni Kalingap Rab, no? Uh, kung ayaw natin na uh, sa bagay na iyon, ayaw natin sa ibang mga love team, so mas maganda na manahimik na lang po tayo. And then irespeto natin kung ano yung pananaw ng iba, no? Irespeto natin yung mga cast katulad nila Krista, nila Mikoy, nila Jomar, nila at ng nila Carla, nila Beyonce, nila Kalingap Edo at ng marami pang iba. So respect is the key para maging happy at maging masaya tayo sa uh, araw-araw, ano, para hindi tayo ma-stress. Uh, ituon lang natin yung pansin natin doon sa sinusuportahan natin at huwag tayo magkomento sa mga ayaw natin. So yun nga guys, sa araw ngang ito, gusto ko na sabihin sa inyo, may nag-comment kasi sa atin, Kuya Barbero, natutuwa po ako sa reaction nyo, pero pwede po ba reaksyonan nyo yung video ng Team Lamok na in-upload ni, o live ni Kalingap Mikoy? Although salamat ma'am sa reminder, pero ang totoo ma'am, ang totoo po ay nanood po ako nung uh, live ni Kalingap Mikoy at syempre may kasama rin itong kilig, meron din po itong tag ano, kirot, uh, kumbaga tusok sa puso ni Kuya Barbero dahil syempre dumaan tayo sa ano eh, sa pagiging binata bago tayo magkaasawa, bago tayo magkapamilya. Syempre nakaramdam din tayo ng ng alam niyo yung ano, yung parang kabataan na ano, kabataan na pagmamahal. Alam niyo naman 'yon, di ba? Yung mga mga dumaan dito sa pagiging kabataan. Although natutuwa ako kay, kay Mikoy, no, kasi yung live ni Mikoy, para bang si Mikoy ay kinikilig or di ko maintindihan kasi ang likot ng katawan niya, tapos kapag ka nagsasalita siya medyo malambing, pero pagka binabanggit niya yung salitang C J, C J, Chris, uh, C J yung pagkakagamit niya, para bang meron siyang ano eh, meron siyang uh, feelings or dun sa mga salitang ginagamit niya, pag sa ginagamit niya yung salitang C J, para bang meron siyang ano, pilantig ng katawan na na alam mo yung parang pag dumaan yung crush mo, dumaan yung yung nagugustuhan mo, ay ito si C J, yung parang ganon, di ba? Parang, uy, parang ikinikwento mo, ini-express mo yung nararamdaman mo. So nakita natin yun doon sa live ni Mikoy, kaya nga doon sa ating re-reactionan yung video na yun about dun sa Team Lamok, no? So Ah, bakit nga ba sinabi ni si ni ni Mikoy na si Krista ay lamok? So binanggit niya rin naman doon na si Krista ay lamok dahil sinipsip yung dugo. Sumisipsip ito ng dugo at sumipsip ito sa kay Mikoy. So sa madaling salita, kung i-visual aid natin to, ano ba ang paborito ng lamok? Ano ba yung paborito ng lamok? Hindi ba sa pag-aaral ang paborito ng lamok na dugo ay type O? Bakit? Bakit type O yung paborito ng lamok? Siyempre, dahil ito ay matamis-tamis. Uy, matamis-tamis. So, ibig sabihin ba nito na yung pagmamahal ni ni ano ni Mikoy ay matamis? Kasi marami naman dugo na pwedeng masipsip, di ba? Doon sa ano niya, sa kwento niya, si C J ay napunta doon sa ano, nagtapos doon sa kwarto nung nasipsip yung dugo. So ibig bang sabihin nito ay in literal way si Krista ay kagaya ng lamok at ang nasipsip niyang dugo ay matamis dahil matamis yung pagmamahal na ibibigay ni Kalingap Mikoy. So ganun ba yung gustong palabasin ng kwento nung pelikula na gagawin siguro ni Kuya Val? O hindi natin alam, no? Kasi totoo guys, no, aminin man natin sa hindi, sa pag-aaral, ang lamok, ang paborito daw na dugo ay yung type O. Bakit? Kasi medyo matamis-tamis. Oy, alam nyo na, kapag ka type O ang dugo nyo, lapitin kayo ng lamok. O, so ibig sabihin, si Krista ay isang lamok na pumunta sa isang bahay at nakuha niya yung pinaka dugo na pinakamatamis. Sa madaling salita, kung ililiteral natin, si Krista ay nakakilala ng isang tao na nagpalambot ng puso niya. So sa madaling salita, si, si Kalingap Mikoy ay merong mala dugo na pagmamahal. Meron siyang matamis na pagmamahal. Kaya na in love at na hook o nadala dito si Krista. So yun yung ibig sabihin ng kwento. Kaya sabi ni Kalingap Mikoy, maganda yung kwento na yun at kaabang-abang. No, so kaya siguro uh, binibigyan tayo ng idea ni Kalingap Mikoy dahil nga i-ere ito ni, ni Kuya Val. So guys, abangan nyo to kasi seryoso. Doon pa lang sa facial expression ni Kalingap Mikoy, mahalatado na natin na may magandang kwento ito. So magandang kwento ito. Parang ano ito eh, parang ang pelikula na ito siguro may pagkahalintulad sa mga indie films. Totoong kwento ng isang tao na, so although nangyayari yan eh, totoong kwento sa totoong kwento talaga ng mga love story yan eh, 'di ba? Totoo nangyayari talaga yan. So ibig sabihin may mga tao kasi talaga na mabilis tayong mahook. Bakit? Dahil dun sa matamis na pagmamahal, sa matamis na na ano niya, na pagkatao. So siguro baka yung matamis na salita na na nasipsip ni Krista na dugo ay siguro na realize niya doon pagsipsip niya, itong tao na ito ay mabait, uh, humble, guwapo, or what. So ibig sabihin matamis eh, di ba? Saan ba lumalarawan yung matamis? Eh di ba sa masarap na pagsasama, kapag inilagay mo ang isang uh, asukal sa isang niluluto, sumasarap yung pagsasama. So ibig sabihin, nakuha ni Krista yung tamis ng pagmamahal dun sa tao na yon, which is si Mikoy na ngayon.
Oy, wag niyo nandito nagkamali lang ako. Para okay lang yung surot sa para mas okay yung surot sa
So ito guys, yung ating maiksing reaksyon sa mga nagtatanong kung ano yung pananaw natin dun sa live ni Mikoy dun sa lamok.
Oy, wag niyo nandito nagkamali lang ako para okay lang yung surot sa para mas okay yung surot sa mukha.
So ang tema ng ating usapan ngayon, Team Lamok. So yun nga guys, no, hanggang dito lang muna yung ating video. Bago nyo uh, panoorin itong video na ito, sana ma-share nyo rin po, ano, ma-like and share and subscribe nyo rin po si Kuya Barbero T V.
Oy, wag niyo nandito nagkamali lang ako para okay lang yung surot sa para mas okay yung surot sa mukha.
At thank you so much sa mga nanonood at nakaka-appreciate ng ating video. Huwag kalimutan na i-follow and like and share din po and subscribe din po ng ating YouTube channel.
Oy, wag niyo nandito nagkamali lang ako para okay lang yung surot sa mas para mas.
Ano, thank you so much and bye-bye!